Eto na mga kadayo, kompleto na po yung sangkap natin sa ating munggo. Meron po tayong nakuha dun sa tanim natin na apat na pirasong okra, no? Talbos ng alugbati, talbos ng kamote. Meron po tayong munggo. Ito po yung pansahog natin dito sa munggo natin, yung dilis at yung kinuha nating papaya. Happy Sunday morning mga kadayo. Magandang magandang umaga po ng linggo sa inyo lahat at maulang umaga. Ito, naglalaga po tayo ng munggo. Hello, good morning mga kadayo. For today's video ay magmumunggo kami dahil maulan dito at medyo uh, hindi pa gumagaling yung panahon, ay magmumunggo po kami ngayon. Ngayon kukuha tayo ng uh, okra dito sa tanim natin, uh, talbos ng alugbati at kamote. Tara, manguha tayo. Ito mga kadayo, unahin natin itong okra. Ito ilalagay natin sa ating uh, munggo, ano? Lagyan natin ng talbos ng kamote, talbos ng alugbati. Ayan, napapakinabangan na natin itong ating uh, tanim dito sa bakuran, ano? So ayan, meron tayong apat na bunga na kinuha. Ngayon mananalbos tayo ng uh, alugbati naman. Titingin tayo kung may pwede, ano? Ayan, lalagay muna natin dito sa tabi yung ating uh, okra. Ayan, kuha tayo ng talbos ng alugbati. Ayan, lalagay natin ito sa munggo kasi masarap ang munggo ngayon kasi maulan-ulan po dito sa amin mga kadayo, ano? Kaya ito, kumuha tayo ng talbos. Masarap po ito. Samahan natin ng talbos ng kamote. Lalagyan din mamaya natin mga kadayo ng ano, ng papaya. Mas masarap pag may papaya ito. Ayan yung mga talbos ng aking alugbati, oh. Ngayon ay napapakinabangan na mga kadayo, ano? Ilang buwan lang, napakinabangan na natin itong ating mga itinanim. Kukuha tayo mamaya ng ano, dagdagan natin ng uh, papaya ito. Talbos tayo. Ayan. Kuha tayo ng maraming talbos. Nakakuha na tayo mga kadayo ng talbos ng alugbati, no? Talbos ng kamote at yung okra. Ngayon, kukuha tayo dito ng uh, papaya. Idadagdag natin dun sa ating uh, gulay. Dito, marami pong papaya dito.
Nakita nyo na to mga kadayo, na video ko na rin tong garden dati dito. Dito tayo kukuha ng ano, isang pirasong papaya, ilalagay natin dun sa uh, gulay natin para madagdagan yung ating gulay. Ito siguro, ito. Kunin natin itong isa. Ayan, okay na to mga kadayo. Uwi na tayo at magmumunggo tayo. Kompleto na mga kadayo yung sangkap natin sa munggo. Nag-uulan po dito sa amin. Hindi pa po ano, sumisikat kahapon, may araw na. Pero hindi naman nagtagal. Ngayon umuulan pa rin dito sa amin. Ayan, kompleto na yung ating sahog sa munggo, no? May papaya, uh, okra, talbos ng kamote at saka yung alugbati. Tapos lalagyan natin ng dilis mga kadayo. Yung dilis po ang isasahog natin. Tara! Eto na mga kadayo, kompleto na po yung sangkap natin sa ating munggo. Meron po tayong nakuha dun sa tanim natin na apat na pirasong okra, no? Talbos ng alugbati, talbos ng kamote. Meron po tayong munggo. Ito po yung pansahog natin dito sa munggo natin, yung dilis at yung kinuha nating papaya. Ito po ang ulam natin ngayong maulang araw ng linggo mga kadayo. Ayan. Happy Sunday morning po sa inyo mga kadayo. Ingat po kayo palagi.